What happened after the concert? Hinahanap nila si Mega pero hindi nila mahanap. Tapos mamaya may sumigaw na doon sa likod. Nagkakagulo na sila dyan. Kasi nasa pila na, nakita niyo naman nakibeso-beso itong si Mega. Oh, yan. Sa mga fans niya, ang bait niya. Laging, hindi nga siya bumaba sa kanyang kotse pero lahat naman kinausap niya. <clears throat> Ang bait niya talaga. Noon pa man ay gustong gusto ko na siya. Sobra yung kabaitan niya na pinapakita niya, no, di ba? Yan, dumating na yung aking alaga. At andito na sa aming room. Yeah, singer na siya pero nag-train pa siya ng vocal training pa para bumalik daw yung kanyang boses. Eh, ang ganda-ganda. Grabe naman kung siya pa nga na singer ay meron siya pang tinatawag na training bago sasabak, di ba? How much more sa mga sa atin, lalo na para sa Panginoon, di ba? Kailangan nagtitraining talaga yan. Oh, Mega, ang ganda mo nga dun sa opening. Grabe, yung maluha-luha pa nga ako kay KC no nag-uumpisa siya. Tapos nung lumabas ka, wow, ang ganda mo, ang ganda ng mga dress mo. Siya ko, believe me ah. Kung yung pagpapayat mo, sabi mo, wala ka namang ginawa this time, di ba? Tapos, yung mga kinakain mo lang na dahilan kung bakit ka tumataba yung mga ginagawa mo, ay hindi mo na ginagawa at tinawasan mo. Eh, ano, ako nga din, gusto ko din ng ganyan, kaso lang hindi ko maiwasan. Ay nako, buti pa sa'yo. But anyway, happy ako sa'yo. Grabe, ang bait niya talaga. Tingnan mo nga, oh. Siya pa yung humahawak, siya pa yung nagsasabi kung paano, di ba? Ang bait. Yeah. Pa hindi siya bumaba. Aba, tumatanda, I mean. Bata pa rin siyang tingnan. Look siya. Parehas na ni Gabi. Yan. O, di ba? Siya pa yung humawak ng camera. Tapos siya yung nagpo-position. Kung paano. O, di ba? Ba't yung tignan, di ba? Iba na talaga pag mapera ka kasi, ano, talagang may pang-maintenance. Looking young, di ba? That's good, that's good. Ganda talaga ng concert station, Mega, sold out lahat yung ticket. Tapos, ang ganda talaga yung ano mo, yung concert ninyo ni Gabi. Grabe yung iyak ko din nung lumabas si KC. Tapos yung istorya ninyo. Kasi noong bata pa ako, high school ako noon, talaga naman memorable yung mga ano mo, mga pelikula mo. Tapos yung naririnig ko doon sa mga radyo, ganon. Ingat! God bless you. Please follow and share. Thank you.